Riding in tandem po yan, mga kapatid. At sila nanay po ay naglalakad lamang po, papunta po sana ng church.
Naglalakad. Ayan o, makikita ninyo.
At lumapit na nga po sa kanila at kinukuha po yung kanilang bag. Oh, tumumba.
Lumaban pa ng konti. Although medyo blurred ng konti, ano, pero makikita natin na pinukpok po si Mami Felicidad. Baka may nakakakilala po dito sa mga riding in tandem na ito. Yung lalaki na nasa likod ang kumuha ng bag.
Hmm. Yes, opo.
Tama? Mami Felicidad tsaka Mami Virginia, ano po ba ito? Yung araw-araw kayo na nagsisimba?
Yes.
Yes po.
What time?
5.
5:30 in the morning.
5:30. Oo.
You should be there at before 5:30.
This is a parish of
Banal na Sacramento.
Banal na Sacramento.
Banal na Sacramento.
Sacramento, Paris.
Kung makikita niyo po, ito pong sa mukha, sa right side ni Mami Felicidad, hindi po yan balat. That, bakas po yan nung pagtama ng baril sa mukha ni Mami Felicidad.
Mm. Yes.
And yung ulo naman po may naka-bandage pa po, ano, si Mami Virginia, napukpok po yan.
Mhm. Yes.
This happened just last June 10.
Yes.
About a week ago.
Yes po.
A week ago.
Yes po.
May sumaklolo naman agad sa inyo.
Actually, wala pong tao that time, eh.
Kasi ang aga pa nga.
Oo, ano nga kami, sumisigaw nga kami na that time.
Mm-mm.
Wala pong nag-aano, nagre-response.
Mm-mm.
Kaya kami talaga nakipag-ano, bunuan sa kanila.
Kita nga natin eh, di ba?
Yes, opo.
Mm-mm.
That time, una-una, siya yung muna si Sister Feli muna ang kanyang inaano, kinuha yung bag.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Eh, hindi niya makuha kasi nasa ano, shoulder, nasa ano niya eh, nasa hand.
Naka
Hindi na.
Eh, ako kasi nasa shoulder.
kamay.
Ano, yes, oo.
Mas madaling hablutin. Oo.
Nung una, siyempre ang tendency ko, nung hinablot niya, hinawakan ko uli.
Mm-mm.
Pero medyo nasaktan ako. Kaya ang ginawa ko nung pangalawa niya nang huhugutin, ibinigay ko na lang.
Hila. Mm-mm. Oo.
Kasi nasaktan na ako. And then, inano niya ngayon si Sister Feli ang pinuntahan niya.
Mm-mm.
Pagpunta niya kay Sister Feli, siya naman ay natumba.
At that time, inano, winawi, yung baril dito sa akin.
Mm-mm.
And so what I did was, I did like that.
Mm. Mm.
And the bag was here.
Mm-mm.
And it hit the bag. And so, that was the reason.
Yeah.
Na-save kayo ng bag ninyo pa.
Oo.
Yes.
So, that was the reason why, while he was saying na, ibigay mo ng bag mo, ibigay mo ng bag mo, I cannot do it because natatakot ako sa ano, he was nearest to me.
Mm-mm. Yes. Yes. Hindi nga namin kayo masisisi kasi instinct yun eh.
Yes po.
To protect yourself and your property. Pero tama kayo.
Yes.
Nung pangalawa na, naisip nyo na, sige, sa'yo na.
Ibigay ko na, i-release ko na kako sa isip ko.
Mm-mm.
And then nakita ko siya na parang itinulak siya eh. Tapos na ano siya, napahiga, natumba siya sa ano,
Natumba. Mm-mm.
Natumba ko ang aking
sa... Ngayon, ang
Mm-mm.
ano na phone.
tendency ko is Tulungan siya, no? I help her na ano na itayo. And then, pagtayo kong ganyan, pinukpok niya ako.
Baril ulit ang ginamit na pamukpok.
Ewan ko kung ano yung pangpukpok niya. Eh,
Nakuha na ba niya at this point yung bag ninyo? Nakuha na niya.
yes, siya na lang yung may bag na kinukuha talaga sa kanya. And then, nung nandun siya, nakahiga ng gano'n, di tinutulungan ko siya para tumayo. Siyempre, siya kasi nakaganon pa rin yung bag. And then, yes, oo.
Kasi ginamit nga niya no parang pang-protect sa kanya, no?
Ngayon, sabi ko sa kanya, "Sister Feli, ibigay mo na yung bag mo, please. Ibigay mo na." Ewan ko kung ano. And then, nung ano, na-release niya, napagano mo yung kamay mo, di ba, Sister Feli? Kinuha niya na yung bag. Hindi niya dala yung cellphone niya.
Oo. Pero yung pagkuha niya sa akin ng bag, that was when I was hit the second time na dito na talaga and this caused this.
Yeah, the ano, yung pamamaga at saka yung ano, no?
Yeah. Oh. Oh.
The bruising.
Yes, oo.
So nakaganyan na. So he was able to get it. Pero ang release ko ito, this one, hindi niya nakuha.
Hindi niya nakuha.
Kinukuha niya pilit, hindi mo matanggal.
Hindi niya matanggal. Colonel Resty, magandang hapon po sa inyo.
Yes, ma'am. Magandang hapon din po.
Meron po bang mga bagong developments?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ngayon, pinag-review ko uli itong umaga, ma'am, yung CCTV footages na nakuha na namin. So, meron na kaming inaon na person of interest sa suspect.
Okay.
Siguro, ma'am, kasi hindi ko pa na-meet yung mga victim eh. Pagka mamaya, paggaling dyan, ako na mismo ang pupunta sa kanila personal para mabigyan sila ng update dito tungkol doon sa dalawang suspect.
Ay.
I-promise ko, ma'am, tutukan ko to. Baka bigyan nila ako ng one week, i-solve ko tong kaso, ma'am.
Ito ba po ang unang pagkakataon na in that particular street nagkaroon ng insidente na ganito?
Opo. Yes, ma'am. Kasi ma'am, ang namin sa investigation to, itong riding suspects, criminals na to, ma'am, eh, ano eh, parang galing sa ibang lugar, dayo lang doon eh. Open face naman sila, madali maano, i-identify namin.
Yes, kitang-kita yung mukha nila eh nung ano dito sa CCTV.
Opo.
Police or kayo po ba ang nagroronda or is it mga barangay tanod? Ano ba ang ano dito?
Hindi ma'am, meron po kami joint patrols na ma'am ng ano eh.
Ano ang
Lalo na sa gabi, may joint patrols kami ng mga barangay.
Oo.
May mga police na TMRUs.
Okay.
Ano lang talaga siguro, luckily lang ma'am na hindi nadaanan yung lugar na yan ma'am kasi malapit lang din po sa highway yan ng police station eh. Finance natin ma'am, meron naman kaming hawak na CCTV ma'am.
Yes.
Ngayon continuous backtracking kami, ha. Siguro hanggang bukas magbabacktracking na kami ma'am eh. Malaki ang possibility namin ma'am pagka ano, ma-identify namin yung suspect kasi naka-open face man sila, papa-enhance lang natin sa cybercrime doon sa QCPD ma'am.
Okay. Pura, hindi naman siguro to sindikato. Baka mami natatakot ang mga mami natin na baka balikan sila.
Yes, yes po.
Ganun.
Siyempre,
Hindi ma'am, ako na po bahala ma'am, baka mag-clearance na ako sa kanila ma'am. Pupunta po ako sa kanila bukas ng 8 o'clock.
So,
Nung naglalakad po kayo, kayo yung nasa outer side or inner side?
nasa outer side siya.
I was in outer side.
Ah, okay. Kayo ang unang dinambahan.
Oo.
Yes.
Kaya lang, kasi yung bag nyo, hindi niya mahablot kaagad
Hindi mahablot.
Yes.
dahil naka, ano dito.
Nakaganon dito sa akin.
Kaya siya nag-transfer sa akin.
Mm.
Ituro natin sa mga mommies ang tinatawag na cross-body <laughs> bag.
<chuckles>
Mahirap tanggalin yan. Pero kasi sa edad kasi
Opo.
Mm.
ng mga mommies natin, ang uso kasi handbag. O, di ba?
Handbag yun eh. Ganon, dalawa.
Handbag, yung nagaganyan.
Yes po.
Tapos igaganyan, eh, ganito.
Mm.
Ganito, oh, ay papakita ko handbag ko nagawa ng mommy ko.
Yes.
O, sasabihin ko na rin, o, di ba?
Wow.
O, tinahi po yan ng mommy ko.
Yes.
Mm.
So, nakaganyan, ano, sa inyo.
Mhm. Yes.
O, ayan. Pero yun ang nakasave kay nanay, di ba?
Oh. Mhm. Si Mommy Felicidad po ay 78 years old and si Ma'am Virginia naman po ay 68 years old na rin.
Mm. Yes. Yes po.
Mm. Ang gagawin po natin, of course, isi-secure po natin, ma'am, yung safety po ninyo,
Mhm. Yes
Yes, of
mga
po.
course.
mami. And aasistihan din po tayo nila Colonel Damaso pag doon po sa pag-iimbestiga.
Mhm. Mm.
Pero kung sakali man po na napapanood po nila ito, meron po ba kayong mensahe para sa kanila po?
Mm. Magkaroon naman sila ng sarili ng respeto sa sarili nila, 'no? And then, of course, kailangan igalang mo yung sarili mo, magsikap ka, huwag kang mag-ano ng kapwa mo kasi yung kapwa mo, lalo na kaming mga senior citizens, sana nagkaroon naman lang siya ng awa kasi yung nanay niya, lola niya, gaganunin niya. Of course, kung ano man yung ginawa mo, it will return back to you. And of course, I will pray for them. <chuckles> Mm.
Kung gagawa sila ng ganyan at importante, importante talaga na kailangan nila ang
Mhm, mm. Mhm, mm.
Ng pera.
pera, eh, hingi na lang, wag na lang munang
Mm, hmm. Mm.
Tinan nyo?
manakit. This,
Di ba na ano din ako, attorney? <laughs> Na
Actually
Ikaw din, na riding in tandem ka rin.
riding in tandem.
Pero binigay mo kaagad, di ba?
Na riding in tandem. Wala po akong choice. Pinilipit yung kamay ko eh. 8:30 ng gabi. Pero Quezon City lang din po.
Oo. Hmm.
Hindi, nakakagulat lang din po, attorney.
<chuckles> Yes.
Babae po eh.
Yeah.
Yes, from
At yung babae po mukhang balingkinitan din po ang katawan.
Yes, oo.
True. Mm-mm.
Yung lalaki po, payat po.
Ay, medyo
Medyo
Medyo payat po
on
mataas siya, eh.
eh.
the lean type. Tapos,
Mm.
Amoy alak po ba sila, mga mami?
wala amoy, pero nakita ko yung legs niya.
Hmm.
So if I will see him again and I will be shown his legs, yung
Ano pong meron sa legs niya?
Mga tattoo?
kanyang, it's, oo, na kasi nakahanggang tuhod lang ang kanyang ano.
May palatandaan. Ah, naka-shorts.
May tato po.
Naka-short sila.
Oo, naka-shorts.
Okay.
Mm.
Naka-hip-hop shorts.
Kasi ako ay nakahiga. So I only, okay.
Yes, right, right. There, tingnan nyo.
Hmm, mm.
Naka, ano ang legs niya?
Ayun yung legs niya.
Exposed.
Ayan, parang ganyan talaga.
Yes.
Expose ang legs niya eh.
Kita mo yan, ha?
Tapos
Napaka-observant pa ni Mami, oh, na...
yung cellphone niya, alam ko nilaglag niya, eh. Tapos sabi niya, "Ay no, no, this not mine," sabi niya.
So where is the cellphone now?
I just picked it up. Tapos binigay ko sa isa sa mga nag ano sa amin na
Natumulo. Sa tanod na.
Para sa
sa tanod.
Ah, nasa
kagawad yata
Ah, okay.
Sa
naibigay.
kagawad.
kagawad.
Colonel Damaso, may information po tayo na na-turn over nila yung nahulog na cellphone nung isa sa mga suspect nandun po sa isang kagawad.
Colonel, apo.
Sige ma'am, thank you very much, ma'am. Sige ma'am, follow up po ngayon, ma'am.
Mhm.
Oo.
Opo, opo.
Salamat po, Police Lieutenant Colonel Aresti Damaso, ang Station 3 Commander po ng Quezon QCPD.
Yes, ma'am. Salamat din po, ma'am. Salamat po.
Magandang hapon po.
Sa mga nanonood sa atin, instinctive talaga na to protect ourselves and our property, no?
Yes, oh.
Pero Kung <laughs> wag naman sana na mangyayari, bigay talaga.
Mm. Pinagpe-pray ko sila lahat-lahat, yung mga gumagawa na hindi maayos.
Kaya kanina po naawa din po kami kila nanay, no? Si ma'am po, eh, may black eye pa po halos dito sa kanya.
Ang buong kanan na
Actually, buong kanan po na pisngi.
Bungkan.
cheek ni Mommy Felicidad ay pasa
Up to here.
Hanggang leeg.
hanggang sa lower chin, dito sa leeg niya ng konti. And that's already after a week, ha? Samantalang si Mommy Virginia may bukol pa sa kaliwang bahagi naman ng ulo niya.
And then this one.
And hindi ma-move eh. So may
Masakit kasi inano niya 'to, eh, dito niya ako binugbog, eh, and then hinila niya yung kamay ko.
Binugbog po eh. From time to time kami po ay magbibigay din po ng update. Asistihan po namin kayo sa tanggapan po ni Colonel Damaso. Para po dun sa makuha din po natin yung cellphone, malakas na ebidensya po yun. May mga pictures po nila, lahat po kukunin po natin.
Yes.
Okay po?
Okey
sasamahan kayo ng staff.
Okey, thank you very much.
Salamat po. Magandang hapon po mga ma'am.
And God bless po.
God bless you po.
God bless you po.
God bless.